Ayan.
Ayan, magandang morning sa lahat mga ka-trigger. Magandang umaga sa inyo lahat. Mga ka-trigger, tagal-tagal din tayo din kapag ano. Kain tayo uli.
Hmm.
Meron tayong ano, meron akong ginawang ano, yung ayan oh, ulo ng tambakol. Sinabawang ko lang. Oh. Malaking ulo yan mga ka-trigger. Tapos ano, meron tayong adobong ano, baboy. At saka yung pritong ano, pritong galunggong. At syempre, yung ating panlaban sa anti-cancer. Sibuyas, hindi pa nahiwa. Ngab-ngabin lang natin ngayon yan, mga ka-trigger. Ah. Ano mga ka-trigger, kain tayo. Pray muna tayo. Amen. Mga ka-trigger, sagpang! <laughs> Sagpang tayo mga trigger. Malaki-laki ito, oh. Ayan, oh. Okay. Maanghang pa to, ah. Sabaw muna tayo mga trigger.
Okay.
Ah!
Wala kung ano yung maano dito, meron pala.
Anghang! Pero napakasarap.
Yan ang baso mo.
Ah, may bisita tayo rito mga trigger, si Mr. Road Trip. Ah. I-follow niyo yung page niya sa ano, sa Mr. Road Trip Edwin B. Conte. Marami kayong malamang lugar doon sa biyahe niya. Pero sa ngayon, kakain muna tayo. Sagpang na mga trigger. Sa ulo. Yung kape ko mga trigger, nilagyan ko na ano, ng yelo. Masarap din yun. Okay na. Okay na. Mr.
Sige, sige.
Road Trip. Oo.
Saway na.
Sarap sarap. Ah.
Kunin ko pa pala yung bigas ko kay Lota.
Oh, doon pa nakukuha, no?
Hindi pa.
Simpleng kain na tayo mga trigger. Dito mukbang ha, pero kain tayo.
May yelo.
Okay.
Nako. Nandito. Makikikain na ako.
Ano. Unahin natin yung ano, yung mga trigger, oh. Ito yung laman niya sa dulo eh. Ayan, oh.
Yan. Lale. Lale.
Sarap. <clears throat>
Lale.
Meron pang ano. Alam na ngayon. <laughs>
Okay. Ayan mga idol, magandang umaga.
Sunod.
Nandito nga pala ako.
Mukbang na rin.
Napabisita ako dito sa isang ating isang vlogger, si Brother
Ito mga trigger.
Oh, Ka-Trigger pala.
Anti-cancer daw.
Ka-Trigger.
Ngangab-ngabin lang natin to.
Yan na. Di ko kaya Di ba maano yan?
Masarap yung natin kasi matamis.
Maasim, ano yan?
Matamis.
Hindi. Matamis-tamis.
Matamis ba yan? Ano ba yung kulay yung dilaw?
Puti.
Puti? Kasi meron yan parang nakakapaso sa nguso eh.
Ano yung...
Yung pula?
Sila.
Oo. Ayan po. Mga ka-trigger daw.
Yung mga trigger.
Mga idol, kain tayo.
Kain tayo, kain tayo.
Ayan.
Ah.
Eh, alam ko naman kayang-kaya ni Ka-trigger to, pero tutulungan natin konti lang. <laughs> Makikisubo tayo ng kanyang mga ano,
Ito, galunggong. Ayos to.
pagkain. Ayan. Okay. Kain muna ako. Konti lang.
Wala tayong mais ngayon na kanin, kaya tsaka kung ano yung palay.
Bye-bye.
<laughs> Palay.
<clears throat> Bigas. Palay bigas.
Baka lang. Oh. Katakot to. <laughs> Ito ang sinasabi ko mga ka-trigger na anti-cancer. Itong adobong baboy. Ito.
Di ba ano yan?
Pag nag-araw-araw kayo nag-ulam nitong adobong baboy, yan talaga anti-cancer. Pag inaraw-araw mo yan, mag-antay ka ng cancer habang kumakain ka.
Mag-aantay ka ng cancer pasaway.
<laughs> Kaya anti-cancer yan. <laughs> Kaya sa mga healthy lang tayo mga trigger, huwag tayo masyado dyan.
Okay, Lord.
Ito masarap din siya, ha? Oh. Ito may ano.
Sige, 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 kuha lang.
Wow!
Sagpang.
Sagpang!
Na, nasagpang na.
So, dapat narap mo rin sa'yo.
Ah, wait lang, wait lang.
Kaya na! Ah!
Dito daw tayo sa anti-cancer. Ay, ano ba yun?
Anti-cancer gusto mo?
Mag-aantay tayo ng cancer nito.
<laughs> Pag inaraw-araw mo yan, talagang anti-cancer yan.
Saan na yung isa mo kanina na? Yung
Ah, sarap talaga ng ano, sabaw.
Ha? Saan yung lapis?
Laki ng ulo. Oh.
Saan yung isa? Issue to. Issue, issue, issue. Issue. Area. Area na lang yan. Ganyan lang.
Picture ko lang picture.
Okay. Ayan. Ito yung aming kakainin. Konti lang, sasalo ako konti. Anti-cancer to.
<laughs>
Yung sinasabi ni Cat Trigger. Ulam niya anti-cancer. Antayin lang yung cancer dumating.
Habang kumakain, habang sinusubo mo yung ano, baboy, antay ka ng cancer, kaya anti-cancer yun.
Sabay ganun. Ayan. Ayan, si Cat Trigger. Oo. Wow. Nakatikim din ng anti-cancer.
Ito, anti-cancer.
Tsaka malaking, ano ba yung isda yan?
Tambakol.
Tambakol. Yan. Sarap yan. Sabaw. Wow. Tsaka galunggong.
Galunggong.
Ang ulam ng mayayaman yan. Kasi wala daw ano. Kumbaga, mahal ang galunggong. Pero kahit mahirap nakakabili niyan. Hindi naman marami. Okay. Kain muna tayo mga guys. Yan. Kain muna tayo. Eto kami. Okay. Dito muna. Thank you, Lord. Pakain tuloy. Kakain ko lang pag ano sa bahay.
Sibuyas, sibuyas. Ang tamis ng sibuyas.
Kala ko to, paa ng manok. Ano ba to?
Hindi.
<laughs>
Ano yan, yung
Pan, ano?
panlad.
Pantanglad. Pandan tuloy.
Ito yung masarap. Uy.
Ha? Ice cream.
Yummy! Huwag mo na i-close.
Sarap.
Huwag mo na doon ako. Sarap ko.
Coke daw, coke. Coke daw siya.
Na, santo ko ito sa tiyan.
O ako coke float.
Nako.
Coke float ako.
Hindi ba si Julius ngayon?
Oo, busy.
See?
Julius?
Pasok yun.
Tama na, tama na.
Okay.
Yung adobo yata ni Ate Rose, dala pa ng ano, anniversary.
Ah.
Huwag mo isasabi yan.
Well, mga ka-trigger. Okay na ako. Okay na yung konting kanin lang kasi hindi siya mais kaya hindi ako masyado sa kanin.
Ang bilis niya kaya magmukbang.
Nasanay ako mag-trigger na kumain mabilis kasi yung
Ang bilis niya magmukbang.
dun sa military time ko.
Wala sa
Na <clears throat> ano kayo, na maintain ko yung kumain mabilis. Within 10 seconds, kailangan matapos mo yung kinakain mo. Ganun mga trigger.
Grabe. Wala pang 3 minutes.
Ah!
Kailangan maka 3 minutes ka niyan.
Okay. 9 na nga eh.
Ulitin. Ulitin mo. <laughs>
Kaya nga, minsan pinapaulit ko yan sa kanya eh.
Naka-9 na nga ako. Ah. Sarap.
Ikaw, hindi mo
Tapos ang ano. Tapos ang tambakol. Ha. Oh, gusto ko pa.
Pa.
Tara!
Parang,
Sagpang na mga trigger!
pero,
<laughs> Woo! Sarap na kumain pag ano, lalo na pag umuulan mga trigger. Nako.
kakamayin lang niya.
Sarado. Bukas. May lakad ulit bukas sa ka-trigger. Update ko kayo kung saan. Ah, ang sarap ng galunggong. Sobra ako ulit sa galunggong tsaka ano lang, yung kape.
Oh.
Yung kanin, lalagyan mo ng kape, sabawan mo, tapos galunggong lang, sawsaw mo sa... Ah, nako, sarap. Favorite ko talaga yun.
Tapusin mo dito. Diba?
At may paa pa ng manok. Ay, mga trigger, oh. <laughs> Paa daw ng manok. <laughs> Hita ng manok. Tanlad, yung ulo, nilagyan ko na ng tanlad para ano.
Paano na yung math mo siya? Di ko alam to.
Ah. Sarap ng lasa ng tanlad.
Di ko alam kung minus to.
Yan. Okay na ako.
Sarap na.
Huh?
359, ay 58 minus 600. Ano to?
Okay.
Di ko maintindihan.
Salamat. Okay na tayo. Solve na naman yung kain natin. Thank you, Lord. Okay, mga katrigger, update ko kayo bukas. Salamat ulit sa manonood. God bless.